So, eto na nga mga manay, dumating na yung aking mga sticker label na pinagawa. Bali, ito ay uh, waterproof. So, yun ang kagandahan talaga na pinili ko. Although na kahit mataas yung presyo ng bawat sticker label, pero sabi ko kailangan uh, maganda yung packaging label ng ating produkto, lalo na meron tayong mga distributor, mga buyers. Kaya naman sabi ko deserve ng aking product na magkaroon ng magandang label. So nagpa-layout po talaga ako at ako yung namili ng design ng mga to, itong mga nakikita ninyo. At sabi ko nga, wow, grabe, kinikilig ako nung nakita ko na yung outcome ng aking sticker label at excited na akong ilagay ito sa aking mga produkto na homemade sisig, homemade pork Shanghai, homemade pork uh, siomai, then yung ating garlic pork langgonisa. So dahil excited na nga ako, etong nakikita ninyo, ito yung mga frozen na Shanghai na. So dapat kasi to bago namin nilagay yung aming mga Shanghai, dapat na ilagay na namin sa plastic yung mga sticker label. Eh kaso, na-late nga po ng deliver dahil libo po yung aming sticker label na pinagawa. So hindi na talaga nahintay dahil hindi naman namin pwedeng ibuyangyang or hindi namin i-sealed yung aming mga produkto dahil kailangan talaga na maayos yung pagkaka-packaging. So ayan po mga manay, isa-isa ko na siyang dinidikit. Kaya pinupunasan ko ng malinis na towel para po <laughs> dumikit yung sticker label natin. Pero ang kagandahan nga dito dahil waterproof na siya, so hindi siya yung magmamantsa or uh, mabubura yung design kasi nga waterproof na yung ating pinagawa. So medyo mataas nga lang yung presyo ng bawat sticker na to, pero sabi ko ayoko rin na masasagasaan pa rin yung presyo na binigay ko na. Kasi para sa akin sabi ko deserve ng product ko yung magandang label at uh, magandang packaging. So again, sa mga buyer ko, sa mga nagtiwala po sa aking homemade uh, siomai, pork siomai, ayan. So kita nyo naman, so ito po ay fresh meat. Kaya kailangan po talagang i-steam, lutuin dahil fresh meat po yung uh, nakalagay dito sa ating siomai. So ganyan po karami yung uh, pa-order natin na talagang pinagtsatsagaan po namin gawin kasama yung aking anak na talaga namang may kasamang pagmamahal yan mga manay. Sobrang dami nito pero isipin ninyo, halos tatlong tao lang po yung may-ari nito kaya nakakatuwa. Kahit maliit yung kinikita namin dito, masaya na kami na nakakatulong din kami sa mga gaya ko na nanay, na nasa bahay lang, mga ate, na gustong kumita kasi yun naman yung gusto kong gawin talaga. Yung i-share ko yung talent ko sa paggawa ng mga pagkain. At the same time, nag-e-enjoy po ako pag nakakarinig ako ng mga feedback mula sa mga nakapag-try na. So, ito naman din yung ating uh, special pork Shanghai. So, kaya ko siya tinawag na special kasi Meron na siyang kasamang cheese. Then, meaty talaga to mga manay. So, kayo na po bahalang humusga. So, itong nagawa namin, kulang pa po ito. Kaya dun sa mga gustong makatikim, pwede po kayong mag-message sa amin. So, hanggang dito na lang mga manay. Maraming salamat po sa inyong support.